Oh, dito tayo guys, ah, vlog natin to. Itong mga pyesa ni Kuya dito. Ang dami ditong nakalatag oh. Oh, tingnan niyo muna guys kung ano itong mga nakalatag dito. Diba? Oh, diba? Mula dito mga pyesa guys, oh, dami. Mga second hand siya pero uh, good to guys. Ah, pintura lang katapat nito eh. Bagong-bago na mga alloy to. Oh. Magkano sa handlebar ya? Wala si ano? Ah, sa kanya to. Ito yun sa'yo. Oh, dito muna tayo. Dito magkano?
Ang bakal lang yan.
Bakal pero magkano?
one fifty lang yan.
Oh, one fifty guys, guys oh, bakal siya pero one fifty. May mga pedal oh. Sa mga pedal, one fifty pares.
Yan, one fifty lang yan.
Oh, one fifty guys ha. Sa mga ano, ano tawag nito? Brake.
Brake lang.
Oh, brake clamp. Oh, magkano diyan?
Eh, sandaan lang yan.
Sandaan.
Mga, mga asis, ang, ang ano yan, mga surplus lang yan.
Oh, mga surplus guys to na ano, pyesa ng bike oh. May one hundred oh. Ito magkano uli?
one fifty.
one fifty. Dito, magkano dito?
Yan, two fifty yan, pang road bike yan eh.
Ay, pang road bike pala to guys oh. Caliper brake.
So, caliper brake.
Oh. Oh, di ba? Sa mga ah, tawag nito, may tawag diyan eh.
Mga bowa lang yan eh.
Bowa. Magkano diyan?
Mga mumurahin lang yan, mga bakal lang yan eh.
Bakal pero magkano naman?
fifty.
fifty guys oh. Ito naman tong ano na to, set to, oh. Alloy yung pinaka-arms niya.
Oh, alo yan.
Oh, magkano?
Yan, three fifty yan.
three fifty guys oh. Oh, di ba? May stand na kayo. Dito, may stand pa oh. Magkano sa stand? To, yeah.
seventy.
seventy. Ito yung sa seat post, no?
Oh, seat post.
Ayan, magkano?
Oversize yan eh.
Oversize to.
one twenty.
Magkano?
one twenty.
one twenty. Oh, yan guys, dito tayo pumunta kay Kuya. Ah. Oh, di ba? Oh, dito sa mga ganito naman. Oh, sa mga nangangailangan kahit second hand guys to guys, oh, good na good to. Magkano?
twenty.
fifty rin. Oh, dito pa oh. Ganon din to.
Yan, seventy.
seventy guys ito. Oh, sa mga gusto ng mga pyesa diyan oh. Mga meron pa rito yung uh, handle grip to. Oh, magkano sa handle grip ya?
twenty lang yan.
fifty rin. Oh, di ba guys oh? Sa mga ganyan na ito, yung handlebar na yan.
Ito, two hundred.
Pang butterfly oh. Butterfly two hundred. Yung isa
two fifty.
two fifty. Sa mga ah, purong stainless kaya pala two fifty guys, ang ganda oh.
Ang folding bike yun, puro stainless yan.
Sa ano, etong mga ganit.
Ay, parano mo na ito, baka pwede ka na.
Tapalodo mo.
Etong stainless, two fifty.
Oh. Tapos one fifty.
Etong bakal, one fifty.
Yan. Ano yan? Pang bike din?
Oh, pang bike na panood rin ng bike yan, stainless.
Oh, stainless oh. Oh guys, dito kayo pumunta oh. Sa mga naghahanap ng mga tapalodo, mga handlebar, yan, grip, pedals, oh, mga preno guys, nandito. Puntahan nyo na lang to rito guys, may mga rim din dito. O, si Idol nandyan oh. Ah, oh, shout out. Oh, di ba? Diyan sa isang set mo na ano, yeah.
Ito, three hundred.
three hundred yung set na yun.
Pang Japanese bike to, twenty-six by one and three eight.
one three eight yan.
Oh, Japanese three hundred.
Oh, three hundred. Oh, three hundred guys, dalawa doon. Oh, di ba? Baga, ang ganda oh. Alum. Oh, aluminum guys, may rim ka na.
Tapos yun, meron yung, yung rim ng Japanese bike na aluminum din, oh.
It, ito.
Stainless, oh.
Magkano?
nine hundred yan.
nine hundred guys oh. Oh, second hand siya guys, pero maganda pa to guys oh. nine hundred set na. Ganda ng loob oh. Diba? Guys, oh, tingnan nyo maigi yung loob. nine hundred. Diba? Itong mga ganito mo,
Ito, mga ano na yan. two fifty.
two fifty. Dalawa to no?
Hindi, isa lang yan. Isa.
Ay, isa. two fifty tong puro harapan.
Puro harapan.
Tig two fifty bawat isa.
Oo. Ito, four fifty.
Ah, ito yung four fifty.
Araya, Japan. Tapos yung hub
Araya Japan guys oh.
Hoy, sapatos, magkano?
niya, ano, yung hub niya, Joytech.
Joytech yung hub. Oh guys, puro harapan daw, pang harapan daw to.
Ano, hanap nyo?
Oh, di ba? two fifty.
Kanina, eh, nabili niya ano, yung
two fifty to. Tapos ito yung four fifty guys, yan.
four fifty. Kanina, hindi mo na na-vlog yung isa, yung Araya Japan na walang dugtong.
Na ah
Nabayaran kagad nine hundred.
nine hundred po.
Pares.
Sayang, di natin inabot. Oh, thank you, pero thank you na marami.
Thank you.
Ayun no. Oh, dito tayo sa katabi ni Kuya. The best friend. Oh, diyan sa mga ano dito.
Labas! Ah, ito, mura lang yun. Ano lang yan?
Oh, mura lang daw.
three hundred lang isa yan.
Isang piraso.
Oo, three hundred.
Oh, three hundred daw oh. Pati doon, three hundred din.
Oo, three hundred isa. three hundred.
May bike ka doon ha, pagbenta.
Oo. Pambenta rin yan.
Kanino yan?
Sa akin.
Bibenta mo?
Oo.
Bakit?
Benta ko
Magkano bentahan mo?
three thousand.
three? three thousand. Ganda na ah. Oh, three thousand. Eh, ilan yan speed?
Ano lang yan?
three by
five speed lang yan.
ah, five speed lang. Pero three thousand.
three thousand.
Oh, guys, size twenty yata yan, no?
Size twenty.
Oh, guys, sa mga gustong bumili ng mountain bike, size twenty ang gulong. Mga nasa three, five speed lang yata, pero puro aluminum yung mga ano niya, oh. Diba? Ganda yun, guys, oh. Nandoon sa gilid. Nakalagay for sale. Oh, three thousand. Yung mga handlebar din, oh, gaganda, oh.
two hundred.
Magkano dyan? Ha?
two hundred.
two hundred.
Oh, ito two hundred din.
two hundred, two hundred, two hundred. two hundred, two hundred.
Ito two hundred din.
two hundred din.
Probative. Oh, Trovative guys, oh. Twitter. Oh, dito na tayo guys ha. Sa mga second hand na mga pang bike pyesa dyan, nandito lang yan. Oh, thank you. Partner, thank you ha.
Thank you. Ano pangalan yung ano mo?
Thank Khobuntin.
Ha?
Khobuntin.
Mayroon ka bang ano?
O sticker.
Nakalimutan ko eh.
Wala nga eh. Hindi pa ako napagpagawa.
Nasaan na yung sticker?
Wala pa. Pagawa pa lang ako.
Next time, pagawa ka ha. Bigyan mo.
Oh, thanks ha. Thank you. Okay. Yeah. Thank you. Thanks dyan. Thank you na marami po.
Balik mo, may sticker ka na ha.
Pagbalik ko, baka maka ano na tayo ng sticker. <laughs>
Eh, para panoorin kita sa YouTube.
Oh, guys, ah, dito tayo. Mm, salamat. Thank you na marami. Babalik ako rito pag na-monetize na tayo. Wow. Oh, thanks, thanks. Dito na lang natin tatapusin natin ang vlog natin kila Kuya. Yan guys, silang dalawa rito magkatabi. Oh, thank you na marami. Yan guys ha. Thank you ng marami. Bye. Oh, ligpitan na guys. Ayan, nagliligpitan na. Tanghali na kasi, eleven, uh, mag-eleven na guys eh, ten thirty. Oh, yan guys ang ano rito sa Carmen Planas. Oh.